Hello everyone! So si Indoy Bote ay hindi muna ngayon magbobote for today's vlog. At tayo ay naatasang magnininong sa binyag. Yan ang ating outfitan ngayon. Yan. Alam nyo, saka lang naiisuot itong alahas kapag <laughs> may mga ganitong mga paandar, mga paeksena, mga ganyan. Sabat ngayon, kaya walang masyadong sasakyan. Dire-diretso lang. Yan. Diba? So, do, ang layo ng aking lalakaran. Papunta pa ako doon sa Notre Dame o Notre Dame. So, mga hindi ko alam kung ilang minuto yun. Malayo rin ang lalakaran ko, everyone. O, diba? So, hindi tayo magbobote for today's vlog. At tayo ay mag-aanak sa binyag. O, diba? Kaya nga. So, yan si Kumare. Ito yung aking inaanak na Junakis. Kararating ko lang. Narito na kami. Katatapos lang magmisa. Katatapos lang magmisa. <laughs> Katatapos lang binyagan. So, ngayon picture taking naman. Diba? So, ayan yung mga ninong. Siya ba? Siyempre, hindi mawawala sa photos. Ulo na. At kami magpipicture. Picture muna. Yan, ang mga ninong at ninang. Pa isa-isa. Isa-isa lang ang pagpipicture. Everyone, yes. Yan yung mga kasama ko. Yes, yan si Kumare nakaway. Tapos ito si Kumare din. <laughs> Hi! <laughs> Yan ang photographer namin, si Benjamin. Ang Pinoy Lives in the, uh, in the Holy Land. Picture taking muna kami ngayon, katatapos lang ng misa. Todo picture na sila. Picture, picture everyone na lang.
Ano ba?
Dito yan ang Notre Dame. So, dun punta na kami ngayon ng reception. So, yan. Reception din yan. Kaso close. Tapos, i-reserve na rin to. Yan. Tapos paikot. Tapos free tubig na rin sila everyone. Tapos dun pa ang reception sa labas. Yan. Narito na kami sa may reception. Ay, ito pala yung ano. Laki-laki naman pala. Late-late naman pala. Nakabuffet pala sa gitna. Reception na tayo. At ito ang bising-bising si Pinoy Holy Land. Si Benjamin Nepomuceno. Mm-mm. Ang punong obala. Ano ba mga food na yan? Ito yung mga salad-salad. Ayan. May takina. Mayroong... Ayan, basta yun. <laughs> Hindi ko pa nga alam ang mga pangalan niyan.
Ah, gusto mo ako na mag-introduce?
Ay, sige.
Ah, sige. Ito, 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 ito.
Sige. Hindi, ito muna. Wag muna. Wala pa yung laman.
Ito, ito. Ito, ito, sandali lang. Ay, ano mo?
May laman ba?
Adobo,
Adobo?
mechado,
Yes. Mm.
eh, kaldereta,
Ayan.
fried chicken,
Oh, diba? Ano pa dito? Tatlo yan.
lechon,
Wala tayong dessert. Bakit na yan? Ano dyan?
fruit salad,
Dito? Fruit lang.
salad.
Ano ba yung anong to?
Bawal kainin pag hindi na picturean.
Oo, kailangan kasi binyagan muna ng lahat ng cellphone. Ay, yung may steak.